So ayan mga paps, andun yung ano, yung Mount Samat. Aakyat tayo doon. Tignan natin kung makakaakyat ang motor hanggang doon sa may krus na malaking krus na yan. So mga paps, let's go. Samahan niyo po ako. Aakyat tayo doon sa Mount Samat. Luwag mga paps, ha. Halos puro palayan yung magkabila dito. Ayan, puro palayan yan mga bayan. Doon naakyat tayo sa Mount Samat, doon sa bundok. Yun. Taas. Makakaakyat kaya motor hanggang doon. Let's go! So mga paps, aakyat tayo dito sa Mount Samat. Ayan, seven kilometers mula rito sa kanto sa labas.
Take the second left onto Mount Samat Road.
So mga paps, let's go! six kilometers hanggang sa taas.
Continue on Mount Samat Road for seven kilometers.
Nakapag-deliver kasi tayo ng ano, ng Nakapag-deliver tayo sa ano, sa Limay, Bataan. Eh, talagang sinadya, sadyain ko na rin tong Mount Samat para makarating din ako dito sa ta, ano na, kasi yung malaking krus. Saka ba, samahan niya ako. Maganda, maganda kalsada rito. Maganda po yung kalsada nila. Sementado, talagang ano talaga siya, pasyalan po talaga. Kaya inagahan ko yung alis sa silang eh. Para mapuntahan ko din tong tourist destination ng ano ng Bataan. Itong Mount Samat, yung malaking krus. Sa Facebook lang din natin ito nakikita eh. Kaya ato na rin sadyain. Ngayon, dahil nandito na rin lang naman tayo sa ano sa Bataan. Lamig dito, oh. Sarap, presko. Ang lalaki ng mga punong kahoy.
Yan ang mga kababayan, oh. Uh, ang taas ng mga puno, oh. Ayun, dito may zipline pala dito. Oh. two kilometer dito may zipline. Pasyalan na natin to habang nandito tayo sa Bataan. Maya maya uwi na tayo. Yun, no, pataas ng pataas mga paps. Galing. Sarap tumambay dito. Sariwang hangin talaga. Yan ba naman ang mga naglalaki ang mga puno na yan. Sa amin, sa Silang, meron pa naman mga gubat. Kaya lang kokonti na, hindi kagaya na to. May trail map doon. Bibili tayo ng damit dito pagka may tindang ano doon, souvenir na damit sa taas. Ano, kami na tayo, tersyera, atungan lang yung motor. Wala pa akong angkas. Mount Samat Pilar, Bataan. Dahil basura, oh. Bakit pag kumakain kasi kayo, dalhin niyo yung mga basura niyo, huwag niyo iwan nila sa bundok. Parang spaghetti pataas ng pataas, spaghetti pababa, pataas. Yan, oh, sarap maglalamove. Mababa man ang rate, pero na-enjoy ko. Na-enjoy ko pagbibiyahe ng Lalamove. Kung saan saan tayo nakakarating eh. Kung di ako naglalamove, hindi ko mararating yung mga yung kagaya ng Baguio, Lingayen. Dito, Bataan. Dalawang beses na nakarating dito sa Bataan. Ang hindi na napapasyalan yung mga parte pa Ilocos. Darating din tayo dyan sa tulong ng mga kababayan natin na sumusuporta sa ating mga mga reels at saka vlog. Maraming maraming salamat sa inyo mga pagpapalo po sa akin at pagsishare ng aking mga video.
At uh, sana patuloy pang dumami ang mga followers natin para sa mga inilalapag natin sa silang, habang ano po tayo lumalawak. Marami na po nagre-request sa atin sa Dasma eh. Hindi pa po natin malapagan gawa ng ano nga ng siyempre naka-priority pa rin ako sa silang. Hindi ko pa kasi nalalapagan lahat ng baya, barangay sa, sa Silang Cavite. Kahit na sa amin sa barangay sa Butan, hindi ko pa nga nalalapagan eh. Kaya darating din tayo dyan pagka tayo na monetize at nakakasahod na tayo sa Facebook at nabigyan tayo ng pagkakataon ni Meta na makasahod, yun. Magdadalawang lapag tayo, hahatiin natin yung isa, ano, para makapaglapag din tayo sa isang, sa ibang barangay. Pero sa, sa silang, meron din tayo lalapag araw-araw. Sa Dasma, pasensya na kayo sa mga taga Dasmariñas. Uh, hindi ko pa kayo napapasyalan. Antay-antay lang po kayo, maglalapag din po ako dyan. Diyan sa may Sampaloc do, sa Piela, Dasma Bayan, Tagaytay, Naic, Bacoor, meron din tayo nagre-request po dyan. Darating din po, mga antay, antay, antay-antay lang po tayo mga kababayan. Makakapaglapag din po ako dyan sa inyo. three kilometer pa yun, tanaw na natin yung, yung cruise oh. Laki! Doon nga sa main road ng Bataan eh, yung Bataan Provincial Main Road. Tanaw na tanaw yun, nandito pa. Tingnan natin gaano kataas to. Ito mga paps, oh, pataas talaga yung ano. Lalaki ng mga puno, halos karamihan ay nara. Maraming puno dito, nara. three hundred sixty-five meters na po yung taas natin. Simula doon sa baba, three hundred sixty-five meters ang ating taas na below the sea level. Ang galing nila, hanga din ako sa mga gumagawa ng kalsada papaakyat ng bundok. Ang taas oh. Ganda mga paps. Busog na naman ang mata ko dito. Ganda ng baba oh. Doon sa tuktok, taga makita natin yung pinakababa niyan. Mga paps, mga kababayan, wala nang cut-cut ng ating ano to, ha. Hindi ko, hindi ko na ikakat ng ating Video. Para, para na rin nakasama ko kayo dito sa pag-akyat sa Mount Samat. Kaya simula doon sa baba hanggang dito sa taas, tuloy-tuloy lang yung video natin mga kababayan. Sa mga hindi pa nakakarating dito sa Mount Samat, eto, panoorin nyo na po itong ating vlog. Paano rin po kayo nakasama sa akin dito sa pag nakasama dito sa pag-akyat ko dito sa Mount Samat. Buti nakakaakyat ang motor, kung hindi, kung lakad lang, hirap ako dito. Sana hanggang sa may krus yung ano, yung ating motor para hindi na ako mahirapan lumakad. Wala, P W D na kasi tayo mga kababayan. Gawa nung na-aksidente tayo ng nakaraang twenty twenty, twenty twenty-three. Nabakalan po tayo sa binte at saka sa bewang. Pero eto, awa naman ng Panginoon po, uh, sa tulong din po ng Panginoon at saka ng aking nanay, uh, na ibilihan po ako ng bakal sa binte. Yung naka-aksidente naman ho sa akin, hindi naman ho ako natulungan ng ayos. Ang naiab-, nang itulong po niyon, yun, nakatulong po siya ng trenta. trenta, trenta mil po. Pero pasalamat na rin po ako at uh, buhay pa naman ako. Ito, nakakapag-vlog at na-share ko sa inyo yung mga napupuntahan ko at saka sa mga nilalapag natin na kahit ma maliit na halaga mga kababayan, at least nakakapagpasaya tayo ng ating mga kababarang, kabarangay, kababayan sa Silang Cavite. Maliit man o malaki, kailangan ipagpasalamat natin ang ating natatanggap. Iyon po ang mahalaga. Yun nga, ika nga po, maliit man o maliit na ba, maliit man o malaki ang ating matatanggap, magpasalamat tayo sa Panginoon. Kahit paano ay may natatanggap tayo sa uh, na blessing sa ating buhay. Ito po mga paps, malapit na tayo sa tuktok. Lamig dito. Malamig, para nasa Tagaytay. Taas oh.
In two hundred meters, you will arrive at your destination.
Ayun mga paps, hanggang dito na lang tayo. Hanggang dito na lang po tayo.
So ito mga paps, dito tayo sa Mount Samat, pasok tayo sa taas. So ayan mga paps, nandito na tayo sa taas ng Mount Samat. Doon sa mataas na krus, ayun po sa likod natin. Meron nga po pala ditong twenty pesos na entrance pag pumasyal kayo dito mga kababayan. Lakad lang tayo. Napapalaban tayo sa lakaran dito mga kababayan. Ayun mga paps, yung pinaka-krus ng Mount Samat. Taas oh. Napapalaban tayo sa lakaran dito mga kababayan. Hubarin ko na yung jacket ko, mainit. Hinihingal agad ako, kakaprasa pa ang nilakad ko. Yun no. Diyan muna kaibigan sa baba ha. Mamamasyal lang dito kaibigan mo sa taas. Diyan ka muna. Yan mga paps. Hingal ako nga dito. Matarik yung ahon eh. Napasubo yata ako sa pag-akyat dito sa Mount Samat ah. <coughs> Whew. Hingal. At least ma-practice natin yung ating paa. Hindi yung lagi lang tayo nakasakay sa motor. Malapit na tayo sa taas. Hingal na ako. Mga paps, sakit lang ha. Kaya mga paps, dito tayo sa ibabaw na oh. Kaya lang di tayo makakakita sa dun, sa krus na yon. Bawal na raw umakyat doon, gawa ng ano kasi na may crack na raw yung krus, sabi dun sa baba. Kaya hanggang dito lang tayo sa taas. Taas pa mga paps oh. Ayun pa mga kababayan yung krus. Mataas pa. Taas oh. Ayun mga paps. Tayog talaga. Ito yung machine gun na sinasabi nila. Nakalambala oh. Taas oh. Ang taas. Kababayan. Pambansang watawat natin dito sa tuktok ng Mount Samat.
Ah, yung hagdan. Paikot. Sa mga paps, ito, ito yata yung sinasabi nilang kanyon. Isa ito sa ginamit na kanyon para sa mga Hapon. Kalakalawang na siya. Eh, paano kaya nila naiakyat ito dito, no? <clears throat> Ganun kalaki butas ng kanyon, no? Tatapat nila yan doon sa baba. Pag may mga palusob na mga mga ano, barko ng ano ng Hapon. Siguro ko yun yung ano eh, yung Bataan Nuclear Plant. <clears throat> Sa mga paps, ah, hanggang dito na itong ating vlog dito sa Mount Samat. Ayan pa mga kababayan. Ah, maraming salamat sa inyong panonood. Ah, hanggang sa muli po, papalo na lang po, like, comment, and share mga kababayan. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye. Mula po dito sa Mount Samat.
Yun, magandang umaga mga taga Balite Second. Nandito ako sa barangay niya, maglalapag tayo. Hindi tayo nakapaglapag kahapon eh. Gawa ng galing tayo sa Bataan. Dito tayo maglalapag sa inyong barangay, sa Barangay Balite. Uh, kung mga, kung mga paps, kapag nakuha nyo na nga pa yung ating ilalapag, uh, pa-comment na lang po sa comment section para alam na po ng mga kabarangay natin na nakuha nyo na po yung ating ilalapag dito sa inyong barangay, mga kababayan. Uh, iiwanan ko na lang po yan dyan, iipit ko na po yan sa sasakyan na yan mga kababayan. Kung malapit lang po kayo, puntahan nyo na po. Ta, la, pa, ano na lang po, papalo, like, comment, and share para dumami pa po tayo. Uh, pa-share na lang po mga paps. Ito po, ipapakita ko po sa inyo kung saan ko po inilapag mga paps. So ayan mga paps, ito po yung barangay hall ng Balite Second mga kababayan. Yan lang po sa owner na bulok na yan. Kay Lokbo na owner. Ah, dyan lang po yan. Diyan ko po lang isiniksik sa owner na yan. Kung malapit lang po kayo mga paps, puntahan nyo na po. Uh, pa, huwag nyo pong kalimutang i-comment po sa comment section pag nakuha nyo na po yung ating pinamamanihan. Like, follow, and share na lang po sa inyo lahat. Uh, God bless po sa inyo. Bye-bye!